Bro, ang boring. Maglaban kaya tayo ng kantahan dito. Kung sino ang magkakamali, siya ang talo. Kung sino ang hindi, siya ang mananalo.
Sige, bahay kubo na lang, sure.
Sure. Bahay, kubo.
Kahit munti.
Ang halaman doon.
Ay sari-sari.
Singkamas at talong.
Sigarilyas at mani.
Sitaw, bataw, patani, sige sunod.
Kundol, patola.
Upot, kalabasa.
At saka meron pa.
Labanos, mustasa.
Sibuyas, kamatis.
Bawang at luya.
Sa paligid-ligid ay puno ng
Puno ng pinya.
False. It is lingga, lingga seeds, hindi pinya.
Okay fine, it is 1 sa'yo. 0 ako. Pero, I have a request. Kakanta tayo ng, Ako ay may Lobo.
Sure, it is so basic, sisiw lang iyan sa akin.
O sige, dahil nanalo ka, una ka.
Ako ay may lobo.
Lumipad sa hangin, hindi ko na nakita.
Pumutok na pala, sayang ang pera ko.
Ipinambili ko ng lobo, sa pagkain sana.
Tumakas pa ako.
It is, nabusog pa ako, patas na tayo, talo ka, ang yabang mo kasi, yan tuloy, iyak ka.
Hindi ako umiiyak, porket natalo mo na ako, panalo ka na. May request akong isang kanta para sa final round.
Ano naman iyon?
Pumanda ka, Giga Chad. It is the Parung-parong Bukid.
Sige, una na ako, parung-parong bukid.
Nalilipad-lipad.
Sa gitna ng daan.
Papagaspagaspas.
Isang bar ang tapis.
Isang dangkal ang manggas.
Ang sayang dekola.
Isang pyesa ang sayad.
May pineta pa siya.
Oy!
May sukli pa man din. Nagwas de oats ang palalabasin.
Haharap sa altar, at mananalamin.
At saka lalakad, ng pakendeng-kendeng, talo ka, panalo ako.
Anong talo? Tabla pa lamang dahil hindi tayo nagkamali sa pagkanta. It is a tie.
May punto ka, pero sige, dahil walang nagkamali sa atin. Ako naman ang magre-request ng kanta.
Oh sure, sige, ano iyon?
Heto, Sitsiritsit, Sitsiritsit.
Alibangbang.
Sala ginto.
Salagubang.
Ang babae sa lansangan.
Kung bumiri, parang tandang.
Santo Niño sa Pandacan.
Putusiko sa tindahan.
Kung ayaw mo magpautang.
Uubusin ka ng langgam.
Aba-aba gumagaling na ang loko. Ito, mama, mama, namamangka.
Pasakayin yaring bata.
Pagdating sa Maynila.
Ipagpalit ng manika. Siyempre, magaling ako. Ayaw kong magpatalo sa katulad mong talunan.
Sige, ipagpatuloy natin hanggang may matalo. Ale, ale na mamayong.
Pasuko banyaring sanggol.
Pagdating sa Malabon.
Ipagpalit sa bagoong.
Maganda ang laban natin. Dahil nga walang natalo sa ating dalawa, sasabihin kong ito na talaga ang very last match natin. Leron Leron Sinta.
Siguradong matatalo ka na, umpisahan ko na, Leron Leron Sinta.
Buko ng papaya.
Dala-dalay buslo.
Sisidlan ng sinta.
Pagdating sa duloy.
Nabali ang sanga.
Kapus kapalaran.
Humanap ng ano?
Humanap ng bago.
Humanap ng iba, hindi yun bago, mali ka at panalo ako.
Humanap ng iba at humanap ng bago ay magkapareho.
Kaso ang nagamit sa lyrics ay humanap ng iba at hindi bago. Kaya ibig sabihin talo ka bro. Tanggapin mo na lang ang pagkatalo.
Hindi bro, talo ka, alis na nga ako dito sa paradise mo.
Sige, kaso lang, hindi ko alam kung paano din ako makakaalis dito.
Pero, sa'yo ito diba?
Hindi.
Lagot.